LGU Guimba muling magsasagawa ng blood donation drive pakikiisa sa National Voluntary Blood Services Program ngayon po yung Nobyembre. Isang blood donation drive ang muling isasagawa ng LGU Guimba, pangunahin ng Municipal Health Office o MHO at mga Rural Health Units o RHUs dito sa Guimba sa darating na November 25. Bahagi yan ng pakikiisa sa National Voluntary Blood Services Program or NVBSP ng Department of Health. Gaganapin ito muli sa Municipal E-Library simula alas 8 ng umaga hanggang alas 3 ng hapon kasama ang DOH Central Luzon Regional Blood Center at ang Provincial Health Office ng Nueva Ecija. Ito na ang ikatlong bloodletting activity ng tanggapan ngayong taon, no? Una ay ginanap noong April 23 at ang ikalawa ay noong August 9. Pangunahing layunin nito ang makaipon ng supply ng dugo para sa mga nangangailangan na residente ng Guimba, lalo na sa panahon ng emergencies. Gaya po yan ng mga pasyente ng dialysis o yung mga chronic kidney disease at mga cancer diseases. Pati yung mga nangangailangan ng operasyon at yung mga biktima ng malalagim na mga aksidente at syempre marami pang iba. Gaya ng dati, bawat individual na kalahok ay kukuhanan ng 450 cc o 450 ml ng dugo. Ang mga maaaring mag-donate ay dadaan sa screening at kinakailangan pasok ang bilang ng hemoglobin, ng blood pressure at syempre ng heart rate. Ang mga pwedeng mag-donate ay 16 years old hanggang 65 years old. Ang mga donors na edad 17 pababa ay dapat may dalang parents' consent at hanggang 65 years old ang mga tatanggaping regular blood donors. Pero yung mga 60 years old naman ay ang mga first-time donors. Hanggang 60 years old lang yung mga first-time donors. Kailangan din na walang sakit, syempre, o nararamdamang sintomas ng COVID-19 gaya ng ubo, sipon, lagnat o pananakit ng katawan. Sige. So sa mga gusto pong mag-donate ng kanilang dugo or yung mga regular donors na gustong mag-donate ng dugo ngayong November 25, 2024, punta lamang po kayo sa Municipal E-Library. Ayan, sa November, mula alas 8 ng umaga hanggang alas 3 ng hapon. Siyempre, iniiwasan po na kayo ay, pag nagpunta kayo dyan, dapat hindi kayo puyat o hindi kayo nanigarilyo or hindi kayo uminom ng alak. Tapos, siyempre, dapat wala kayong anumang sakit na nararamdaman. Kung natatandaan po ninyo, kinover po din po natin yung donation drive na ginanap last August 9. At dito sa Yung kanilang post-activity report na atin ding natanggap ay na ang successful po nila na bilang ng na-extract, no, nakapag-donate ng dugo ay 121. So marami-rami din po 'yan. Ang kanilang na-recruit during that time nung August 9 ay 158. So meron yung mga unsuccessful, meron ding mga deferred dahil sa medical problems, sa low hemoglobin at mataas na hemoglobin. Ayan. So, ito pong mga dugo na makokolekta sa November 25 ay dinadala po yan sa PJG. Sila po kasi yung ating lead blood service facility dito sa Nueva Ecija. Tapos, pag kailangan na natin ng dugo, doon natin yun kukunin, no? Para dahil tayo ay regular na nagsasagawa ng blood donation drive, syempre, yan din yung isa sa mga makakatulong sa atin para makakuha tayo kaagad ng dugo from PJG. Sige. Congratulations pala sa MHO at sa RHU, ano, na tuloy-tuloy ang blood donation drive, hindi lang para sa ating mga kababayan, kundi para makapag-alay po ng dugo at makapagdugtong ng buhay sa mga iba pa nating mga kababayan sa buong bansa. Sige. So, see you there. Hopefully, makapag-donate na ako, no? Ngayon, kasi nung nakaraan, may activity akong inattendan, kaya hindi rin ako ang nakapag-cover niyan. Pati yung, oo, nagdo-donate ako ng dugo. No. Hindi, I don't think low blood ako. Pero nung nagtatrabaho kasi ako sa call center, syempre, night shift ako noon, graveyard. So, ayaw tanggapin yung dugo na dinodonate ko kasi mababa ang <laughs> hemoglobin. <laughs> Sige.
Radyo Natin.